Paano ginagawa mo?
Ah, wala anak. Nag-aaral kasi ako mag-gymnast eh.
Nag-aaral ka ng gymnast.
Di ba may mga gusto kang ipabili sa akin?
Opo.
O, ito na yung pagkakataon mo para mabili natin yung mga gusto mo. Di mo ba alam yung pag-gymnast ngayon eh, magkakaroon ka ng milyones? Kaya, nag-aaral ako ngayon mag-gymnast, anak. Kaysa naman, umabol pa ako sa ransom. Baka hindi ko pa makuha yung milyones na yun.
Di ba matanda ka na pa?
Oo nga, no. Eh, malay mo naman makalusot tayo. Eh, di may milyones pa rin tayo. Basta, mag-aaral pa rin ako. Sayang din yung milyones na yun eh. Ano, naka muna.
Sige pa, galingan mo dyan ah.
Sige anak, gagalingan ko para sa'yo. Ah!